Yun, good morning ulit mga kabuntot. Dito na naman tayo sa Garhoud Bridge. Ayan, dito tayo sa ilalim ng tulay. Magpi-fishing muna tayo dito gamit ang hipon. Maghipon-hipon muna tayo. Wait and wait. Ayan, dami na nakasalang oh. Ayan, sa mga ano yan, sa mga kaibigan natin dito. Sila Mr. Genie. Ayan. Medyo low tide pa yung ano, tubig. Saka malakas yung agos. Dahil umulan kahapon. Lakas ng ulan. Set up muna tayo. Ayan nga pala, ito yung ginamit nating hook. Ito lang kaliit. Maglalaro lang muna tayo. Bago yung isa naman, triple hook. Baka may mahuli dito na lapu-lapo. Ayan, pabigat. Ang pain natin, isang ice cream. Ice cream na hipon. Ayan, ayan. Ayan, sana makahuli tayo. Pero pag maliit na mahuhuli natin, catch and release lang tayo ngayon. Pero pag medyo malaki-laki, pwede na nating ipamigay o iuwi para iprito, para meron tayong ulamin. Ayan mga kabuntot, samahan niyo ako sa aking adventure ngayong araw na to. Ayan nga pala. Ayan, nakaset up na tayo. Gamit ating fishing rod natin, itong pambabad. Bago yung ordinary na reel. Yung sa triple hook, isang buong hipon nilagay natin. At dito tayo upo. Ayan. Testing, testing. Baka may kumagat dito. Ang lalim din, no? Ayan, pwede yan. Yun, naabot nyo na yung pinakababa. Minsan may kumakagat ditong lapu-lapu eh.
Ito, maganda yung pwesto natin at medyo malilim pa rito. Parang meron akong inuumpugan na coral sa baba ng tubig ah. Oh. Lakas ng current nito. Ayan mga kabuntot oh. Lupa ka na yung pain natin oh. Maliliit na isda lang ito. No, hindi na nagtuloy. Ayan mga kabuntot, may huli yata ito. Tigas yun, sumisiksik. Punta ako sa labas. Ah. Unahin ko dito. Ayun, may huli nga. May hila eh. May huling ano. Baka sumabit. Baba muna. Ayan, labasin ko na. Doon sa bakod. Ito muna, sabit muna rito. Maglabas ako. Hindi alam kung may huli. O sumabit lang. Sumabit sa mga tali.
Yun, tanggal. Oh, kanina ba't ang tigas-tigas? Oh, bigla lumambot. Oh, may huli. May huli to kanina. Meron nga. Oh, fish on! Miksik lang siya siguro. Ayun oh, malakapas. Ayun, pusa oh, naghihintay na oh. Meron tayong malakapas na nahuli. Oh, meow, gusto mo to meow? Good size na rin to. Sarap na to pamprito. Kaya pangat. Ah. Yung Chinese nandun. Di pa siya nakakahuli oh. Ah.
Good job. Nice. Very nice. Like it. Quick.
Fish on. Nakain niya yung isang maliit na hook. Hindi siya dito kumagat sa triple hook natin. Yun lang, buhol-buhol na yung tali natin. Sino kaya may gusto nito? Bye! You want? Ah, come! Come and take! Bigyan natin na doon sa ano, nag-fishing dito na Indiano. Sinubo niya yung hook. Tarang! Hirap tanggalin ah. Masyado niyang sinubo. Yun oh, patay. Patay kang bata ka. Laslas ang lalamunan. Bye-bye. Machi machi.
Good to hear.
Masala masala.
Yeah.
Fry masala.
Thank you very much.
Welcome boss. Enjoy.
Yeah, I also one.
Yan, pinamigay na natin yung huli natin.
Maglagay ulit tayo ng pain, baka makahuli tayo. At nang may mapasaya tayo mga ibang nagpi-fishing dito. Ano natin, catch and share. Ayos mga kabuntot. Fish on. Ayan, naglagay tayo ulit ng pain natin. Mukhang effective tong ice cream ah. Yung lalagyanan ng ice cream, effective. Kahit pa paano nakakahuli tayo, hindi tayo zero. Ano ba kalaki? Ito, buo na to. Lagay natin dito sa triple hook. Yun no. Baka may magkamaling kumagat dito na malaki. Bago dito sa maliit. Liit lang. Bango nito. Bango sa kamay nito. Balatan ko na para di mahirapan yung isda. Ayun no. Sakto lang yan. So, hugas muna ng kamay. May punas. Sara ang ice cream. Ice cream na pain. Sabi hagis sa malayo. Doon tayo maghagis sa malayo. Kala ko kanina sabit. May huli pala. Siniksik lang niya sa ilalim. Ayan. Ready. Ready. Fire. Yun. Mukhang hindi naman nawala yung pain. Ayan, dito muna natin ilagay. Sa may sabitan. Okay, hintay-hintay ulit.
Sabi ko sa iyo eh, magaling eh. Ayun oh. Galing-galing oh. Uy! Lapis! Lapis, lapis! Yan na, yan na. Ayun, laki ng net niya oh.
What is it?
Queen fish! Yala! Done! Nice one!
Well done!
Ooh!
Good job.
Good job! Good catch! Arbab!
Para sa iyo yan.
Oy, salamat! Uy, para daw sa akin yun. Meron tayong iihaw na lapis. Ayan oh.
Take a good photo, one
Only down in the corner only.
Only in the corner, ha? Oh, you need fly?
And I was trying hook, look, holding hook only.
Arbab! Nice!
Oh, that was a danger.
Oh, ha? Biglang lumabas yung queen fish dito.
Thank you. Lagay mo sa box mo.
Lagay ko daw sa box ko.
It was a live bait, imagine. Huh? Yeah.
Ganda sukat na to for grill. This good size for grill.
For?
Pare, try mo.
Grill. Pare, salamat. Mabisa yung ice cream na pain.
Oo nga.
<laughs> Very tasty. Ha?
What bait did you put here?
Ice cream.
Ice cream.
Ice cream flavor.
Ice cream.
Ito ano? Mabisa yung ice cream na pain natin, oh. Oh. Ice cream flavor. Oh. Ayos, salamat. May nagbigay na naman ng isda.
Seriously, what did you put here?
Only shrimp.
Nothing there.
Shrimp only.
Okay, finish.
I give the shrimp ice cream flavor. <laughs>
Ice cream flavor. Flavor.
Ayan mga kabuntot. Nagbigay tayo ng maliit kanina. Halos kasing laki ng dahon na ito. Ngayon, binigyan naman tayo ng mas doble pa. Ito naman, binigay sa atin. Ngayon, iihaw ko to sa bahay. Sarap to, ihaw. Sakto lang yung laki. Kasi pagka sobrang laki na masyado ng makunat.
Doing a
So ayan, shoot na natin sa garbage bag.
Ayos. Thank you kay pare.
No problem.
See? At si pare pang nag-assist. <laughs> Daming pare dito. Mga pare. <laughs> Okay. Fish on. You know, stingray. Baby stingray. Bakit ka nagpahuli? Oo, delikado ito. Kailangan natin ito pakawalan. Yan na siya. Ah! Ah! Palo, hirap na hirap eh, oh. Baby stingray. Woo! Ay! <laughs> Wawa. Bagsak. Pare, need to release. This one is very danger.
Let it fly, let it fly. Fly.
Eh, it's flying, it's flying. This one is very danger. Danger, danger. Baba ko na. Need to remove this hook. Okay. On, by hook. Ay. Kawawa ka naman. Okay, pull. Then, oops, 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 oops.
Put on the tail.
Then, catch from here. Ah. Ah. Eh, kakatakot. Oh, release. 1, 2, 3. Bye-bye. Boom. See? Oh.
Let.
Yeah, still alive. Kakatakot yun. Ayan, nag-uwi na yung mga kasama natin. Ito, paalis na rin ito. Tayo na lang naiwan. Lipat ko na lang itong sasakyan dito sa ano, lapit. Para hindi tayo mahirapan magkuha-kuha ng mga ibang gagamitin. Ayan, habang naghihintay, mag-biscuit muna tayo ng Hansel. Dahil oras na rin, 12:30 na ng tanghali. Ito na lang kakainin natin. Hansel chocolate. Chocolate nga. Yun oh.
Ang ganda rito sa fishing spot natin, malinis. Nandito na yung basurahan, oh. Bago meron talaga ang upuan. Kaya relax na relax lang dito. Meron pa tayo ditong baon na chocolate. Ito. Ano to? Langka. Candy. Galing Pilipinas ito eh. Ito po. Ito, honey. Milk chocolate. Sarap din ito. Milk chocolate. Yun, no? Lahat na lang chocolate. May uwak. Ayan mga kabuntot. Yung sinag ng araw, mga isang metro na lang sa atin. Lapit na. Pauwi na rin ako nito. Wala na rin kumakagat eh. Wala na nagpaparamdam. Kaya uwian na. Ayan, hanggang sa muli. Paalam!